Hi guys, this is Mile's Motovlog. So ayan po today's video guys ay nandito ako ngayon sa labas ng bahay. Ayan, kitang-kita nyo naman guys, kahit kunting ulan lang. Ayan, talagang nabaha dito sa tapat ng aming bahay guys. So ayan, punta tayo dito sa garahe guys kasi uh, nag, nag lagay na tayo guys ng tubig sa palay na pangbinhi guys. <clears throat> Ayan, tingnan natin guys kung anong Uh, magiging resulta niyan guys after three days. So ayan. Yan pala yung triple dos guys na pangbinhi natin sa ating uh, taniman na palay. Ayan guys. Bali, tatlong araw yan na nakababad sa tubig and then uh, aalisan natin ng tubig guys. Ilalagay sa sako. After two or three days ulit, tingnan natin kung uminit na yung Uh, loob ng sako. And then magagawa na si Papa ng paglalagyan niyan guys para tumubo yung pangtanim.
Ay, walang tubig. Wala pa rin tubig, guys. Ayan.
So ayan guys, nandito tayo sa likod ng aking bahay. Yan ang aking service on the road. Ayan guys, ang aking Honda Beat. Ayan guys, papunta tayo dito sa labas. Yan ang labas ng aming bahay guys. Ayan. Ayan yung ating piso wifi sa labas. And then yung isa nandun sa harap ng tindahan. Ayan guys, yung service namin sa araw-araw, paghatid sundo ng estudyante and pamalengke guys. Ayan yung tarpaulin natin guys para sa Xerox, scan and print and lamination. So ayan guys, yan ang labas ng aking bahay. Ayan guys yung gilid. Punta tayo dito guys sa may bintana. Ipakita ko sa inyo guys yung aking simpleng design ng Christmas decor. Ayan guys. Ayan, simpleng-simple lang para magkaroon naman ng spirit na ang Christmas. Hindi pa siya nag-ilaw guys kasi maliwanag pa. Ayan yung ating C C T V and aircon. Ayan. Ayan yung ating router guys sa ating piso wifi dito sa Uh, kabilang side. Yung isa niyan guys nandoon sa harap ng tindahan. So bali dalawang piso wifi guys. Mas maganda guys yung walang amo kasi anytime gusto mong magbukas, ayan, sarili mo yung susi. But every every month naman ako nagbubukas niyan guys pagka magbayad talaga ng internet. So need talagang magbukas, and then yung sobra pwedeng pambayad ng tubig at pandagdag sa pambayad ng kuryente guys.
Hali ko dumasigod ta naghuom. Iunas nang sinog isugpog ko.
Ayan, malapit nang magdilim nga pala guys.
<laughs>
So, ito pa alayo guys yung nabili ko na ah, solar energy na ano. Ano bang tawag niyan? Solar light. Ayan yung ah, kalangitan guys, medyo maliwanag pa.
Dapat pira.
Ah, maganda yung
Maring. Green an.
ulap ngayong hapon kasi ano, tapos na yung ulan.
Iyo.
Kanina madilim.